Ang gusaling sambahan ng lokal ng Cagayan de Oro City upang muling tumanggap ng mga biyaya mula sa Panginoon Diyos ay sinagawang tanging pagtitipon. Sa pangunguna ng mga may tungkulin, umawit sila ng mga papuri sa Panginoon Diyos at tinanggap ang mga dalisay na aral mula sa Biblia na itinuro ni kapatid na Alnorfo Jurada, tagapangasiwa ng distrito. Kinikilala ng mga kapatid na mahalaga ang ganitong mga natatanging okasyon kung saan sila nababakura ng mga kalooban ng Panginoon Diyos na magsisilbing pananggalan nila sa mga hamon ng buhay. Abangan po ninyo ang iba pa mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa Iglesia ni Cristo News Live. Para mamalaging updated sa mga programa ng Iglesia ni Cristo News, live streams at replays, i-follow niyo po ang aming official Facebook page at mag-subscribe sa aming official YouTube channel na INC News and Updates. At yan po ang INC News Update sa oras na ito. Manatili po kayo nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Ara Alejandro. Magandang hapon po.